fourteen years old. Gustong sumama kayo. Asan kayo? fourteen years old. Naiintindihan na ang importansya ng presence dito.
Yeah. Pwede ka sumali sa rally dahil bata pa lang.
Pwede. Pwede. May, hindi kayo menor de edad?
Ano pa, fourteen pa lang ako.
fourteen, alam ba ng mga magulang mo? Oo, ipaalam mo sa mga magulang mo.
Nakakain.
Alam ko na gusto mo na sumali dito at na-appreciate namin. Kasi kayo ang ninanakawan eh. Kayo ang ninanakawan.
Nagano kasi sa tatay ko. Kurakot kami na yung ano. Naiyak tuloy ako ng
Yun nga eh. So, kahit sa video, hindi kita pwedeng ipakita. At ah, hindi natin alam yung pwedeng mangyari dito. Ngayon, ah, don't worry, eh, ah, ipaglalaban namin kayo. Ha? Ah, nandito kami, hindi para sa amin, hindi para sa kahit sinong politiko, para sa inyo. Kasi kayo ang ninanakawan. Habang yung mga anak nila nasa ibang bansa, nasa magandang paaralan, libo-libo, daang libo sa isang pagkain tayo, yung pamasahe natin, yung, yung baon nyo, hirap na hirap tayong hanapin. Okay? So, alam ko gusto mong sumama, gusto mong makiisa, pero ang pinakamaganda siguro, umuwi ka, mag-aral ka, tapos kausapin mo ang, mag-usap-usap kayo ng mga kaklase mo, kung ano ang ginagawa dito. Ipaliwanag mo kung ano yung ginagawa natin. And sana, mapaliwanag nyo sa mga magulang nyo kung bakit gusto nyo makipaglaban sila dapat dito. Okay? Yun ang pinakamaganda kasi kayo ang mas makakakumbinsi sa mga magulang nyo para pumunta dito. Okay? Okay? Kailangan safe kayo kasi kayo ang future. Okay? Thank you, thank you. Ah, i-message mo ko sa Facebook ko, Kolokoy. Ah, i-message mo ko tapos pagka may gusto kong sabihin, may gusto kang iparating, i-message mo sa akin. Ako bahala kung paparating. Okay? Nice meeting you. Ah, i-message mo ko, sabihin mo lang ikaw yung ako, ikaw yung nakausap ko dito. Okay? Ingat, ingat pa uwi. Sige, sige. fourteen years old. Gustong sumama kayo. Asan kayo? fourteen years old. Naiintindihan na ang importansya ng presence dito. Lumabas na kayo. Gusto pa ba natin yung mga fourteen years old, mga anak nyo ang makipaglaban para sa inyo? Mga anak nyo ba ang makikipaglaban para sa karapatan nila?